K na K na! Pag sinabi kong K na K na ba kayo, ang sagot nyo, K na K na po. K na K na ba kayo? K. Good English yun ah. <laughs> Magandang umaga sa lahat. Ginang Ponferrada. Okay, salamat sa sumagot ng maayos. Ngayong umaga ay ika-1 ng Agosto sa taong 2017. Alam natin na ang buwan ng Agosto ang isa sa pinakamahalagang pagdiriwang ng bansang Pilipinas sa buong taon. O hindi ba kayo nagulat sa mga kasuotan ng ating mga guro ngayon? Nagulat kayo? Hindi? O sige daw, gulat daw ang mata. Nagulat man kaya? Oo, gulat na gulat sila. Okay. Ang ating pagdiriwang sa buwan ito ay may temang Pilipino, Wikang Mapagbago. Bigkasin ng sabay-sabay. O, Pilipino, Wikang Mapagbago. Bakit sinabing Pilipino, Wikang Mapagbago? Dahil ang ibig sabihin, mayroon tayong isang pambansang wika na inilunsad ng ating dating Pangulong Manuel Luis Molina Quezon sa ating bansa para magkaroon ng isang wikang mag-uugnay sa lahat ng mga wikang Pilipino sa buong bansa. At ang naging basihan nito ay ang wikang Tagalog. Tama ba ako? Kaya nagkaroon tayo, ipinag-utos ng dating Pangulong Manuel Luis Molina Quezon na magkaroon ng isang wikang pambansa na ang naging basihan ay ang wikang Tagalog. Kaya mula nung naging Pangulo siya, pinag-utos niya sa lahat ng mga paaralan sa buong Pilipinas na magkaroon ng isang wikang babanggitin o gagamitin ng lahat ng mga tao sa buong Pilipinas. At ang napili nga ay ang wikang Tagalog.